Maasahan din ba ng mga overseas Filipino workers ang O F W Party-list sa gitna ng kagipitan na hatid ng mga sakuna? Alamin sa Siyasat Presents D W I Z Track Record Report.
D W I Z, bilang anak ng isang O F W, alam ko ang hirap na kinakaharap ng ibang O F W families, lalo na kapag panahon na naman ng mga bagyo. Kaya gusto ko sanang itanong kung present pa rin ba ang O F W Party-list kapag may sakuna?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents D W I Z Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, matapos humagupit ng Bagyong Carina nitong nakaraang taon ay agarang sumaklolo ang O F W Party-list sa mga overseas Filipino workers at sa kani-kanilang mga pamilya. Pinangunahan ng representative ng O F W Party-list na si Marisa Del Mar Magsino ang pamamahagi ng relief packs sa mga komunidad ng mga O F W katulad ng mineral water, biskwit at toiletry kits na kanilang magagamit upang maitawid ang kanilang mga pang-araw-araw na buhay at pangangailangan habang unti-unting bumabangon mula sa sakuna. Upang matagumpay na maipamahagi sa mga biktima ang relief goods, nakipagtulungan ang partido sa mga O F W communities at sa mga ahensya ng gobyerno upang maipaabot sa mga binagyo sa Bulacan, Laguna at Cavite. Ang pagtugon na ito ng O F W Party-list ay hindi lamang limitado sa mga overseas Filipino workers dahil ayon mismo kay Representative Magsino ay hanggat maaari ay matulungan nila ang sino mang higit na nangangailangan. At iyan ang track record ng O F W Party-list. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.